Hello mga sir, so meron tayong Aerox dito na merong problema. Nanggaling pa si sir sa Montalban, Rizal, nagpagawa ng throttle body cleaning sa ibang shop. Sabi, tinanggal daw yung spring sa loob ng tinatawag nating idle speed controller. So babaklasin ko ngayon tong retainer. Titignan natin kung tinanggal nga talaga yung spring. Sa loob kasi nitong ISC, meron tong spring. <clears throat> Ayan, wala nga. So, pero mo ko sir ng spring mo. Yan. Originally mga sir, meron talaga tong spring sa loob nung throttle body. Okay? Ang goal ng spring is syempre maging kontra sa paggalaw nitong plastic part na to. Hindi po ito tinatanggal kasi originally nga, di ba? Original from Yamaha, meron ganito. Bakit mo tatanggalin? So mas lalong magloloko yung minor. Mamaya kakabit namin tong spring, tapos ituturo ko sa inyo kung paano talaga magbalik nito at paano ibalik sa tamang tono yung Aerox NMAX, lalo na pag nagpapalinis kayo ng throttle body. Ngayon, pag yung motor dinala nyo sa mekaniko or sa kasa, yung motor nyo sigurado maayos yung minor, no? Pag nalilinisan yung throttle body, that's the time na minsan nagkakaroon na error 37, which is sa NMAX saka Aerox, tumataas yung idle natin. Usually it's around 2,000 RPM. Lalabas yung check engine nyo, lalabas yung error 37. Hindi po normal yun, no? Hindi pwede sabihin ng mekaniko nyo na, sir, normal lang yan, bababa rin yan mamaya. May mga cases na yung motor natin automatic bumabalik sa tamang minor. May mga cases din naman na hindi. Ngayon, turuan ko kayo, lalo na dun sa mga gusto mag-DIY, sa mga mekanikong makakapanood nito, kung paano hindi mag-check engine. Ito, unang style. Siyempre, mayroon kayong CVT cleaner, shoutout kay Fujishin, no? Gamit kayo ng ganito. Huwag diretsong spray. Tapos, may makikita kayong butas doon sa ibabaw. Yan, yung butas na ibabaw na yan. Huwag na huwag nyong babarilin directly yun. Kung ayaw nyong baklasin yung ISC, okay? Huwag nyo na lang barilin yung bilog na yon directly. So, buksan nyo yung butterfly. Ganyan nyo, hawakan nyo siyang mabuti. Yan. Hawakan nyo siyang mabuti. Tapos saka nyo siya bugahan. Make sure na hindi tatamaan yung butas na yon. Mga sir, ito, nakabit na namin yung throttle body, nalinis na natin. So, papakita ko lang sa inyo kung paano siya tamang ibalik, okay? Gumagamit tayo ng diagnostic tool, MST 500. So, on ko lang to. Punta ako sa Yamaha. Okay. Meron kayong makikita rito na idle speed control valve. Yan. Bubunutin ko ngayon tong idle speed control valve. Okay. Tignan nyo ha. I-reset ko to. Lapit mo dyan. Pakita mo. Okay. Ito kahit anong maling balik mo, pag pinindot ko tong enter dyan, pakita mo. Pagka pindot ko na tong enter, gagalaw yung ISC. Lipat mo agad ha.
Kita nyo? Uy! Kita nyo? Ganyan nyo siya ibabalik. Saktong-sakto yan. Kung ano yung pagkakapwesto nito, yun yung tamang balik niyan. So mahirap talaga manghula dito. Pwede nyo naman hulaan eh, kaso nga lang mapapagod kayo. Kaya mas maganda talaga na meron kayong diagnostic tool. So mabalik nyo na yung utol ito, papakita namin sa inyo yung tamang menor nito mamaya. Dapat ang menor lang nito is 1,500 to 1,600 RPM. Yun dapat ang menor ng NMAX saka Aerox. Ang NMAX, Aerox, NMAX V2, Aerox V2, pag binili niyo yan sa kasa, meron yung tinatawag na parang engine warm-up. Pag nag-on yung motor natin, parang mataas yung menor niya, tapos dapat babalik siya. So usually, it starts at 2,000 RPM. Heng! Gaganon siya. So dapat makita natin yan dito mga sir. Let's go. Aangat to ng 2,000 RPM. Tapos, babagsak ng 1516.
Baka mo lang, Mark, ah.
Okay, start. 2,000. Tapos babalik ng 1.6. Yun. Okay? So, ganun mga sir, maglinis ng throttle body at ganun mag-reset ng idle speed controller. Controller. <laughs> Yes, sir. Hello mga sir, so meron tayong Aerox dito. Merong isang case ng check engine na tinatawag na error 61. So, pag-start natin, magsa-start naman yung motor, wala akong problema eh. Ayan o. Stock up sa 2,000. Mahigit pa nga 2,000, mga 2,200 yan, 2,300. So, tingnan natin dun sa diagnostic tool natin. Pots, hawakan mo nga sa atin. Para sa mga di nakakaalam, yung diagnostic port ng NMAX Aerox, nandito yan sa loob ng baterya nyo, itong kulay puti. Pag ABS yung motor nyo, meron pa yung isang TT rito. Pag sa ano naman sa Honda, nandito sa ano, bandang upuan, yung Honda Click. Okay? Tatanggalin nyo lang yan, paghiwalay nyo lang. Tapos kung meron kayong diagnostic tool, salpak nyo lang. Current codes, yan, nakasulat. 61 yung error. Press ko yung enter. Basahin mo, coach. Ikaw naman magbasa.
Idle speed control valve broken or short circuit.
Broken or short circuit. Okay. Titingnan natin kung sira na talaga yung ISC. So kung sira yung ISC, papalitan natin. Pero kung hindi naman, ayusin lang natin siya sa pwesto. So ang gagawin natin dito, magbabaklas tayo ng upuan para maano natin yung ISC. Makita natin, ma-check up natin. Pots, wala bahala, Pots. Ayun mo.
Yes, sir.
Yes, yes, master.
Yes, master.
<laughs> So mga sir, testingin natin kung iikot yung ISC. So nakakabit na yung diagnostic tool. Pagpunta ko dito sa idle speed control valve, This one, dapat pag pinrest ko tong enter, iikot to. Pag hindi to umiikot, sira na to. Enter ko. Ayun o, kita nyo may lumalabas doon acting, pero hindi umaandar to. Ayaw. Ayaw mandar. So, kuha tayo ng bagong ISC. Palitan natin. So, mga sir, ito yung ating bagong ISC. Papalitan na natin yung luma. Salpak na natin yung bagong ISC. On. May problema yung ano, circuit. So mga sir, ang ginawa ko, next step is baka may putol yung wire nito sa gitna. So, pag inobserve mo naman, wala siyang putol dito. Maganda yung harness. Wala rin siyang ngat-ngat ng daga all throughout papuntang ECU. So what I did, baka mamaya nagkaroon lang to ng putol sa gitna. Itetest rin ko isa-isa itong mga to. Yung continuity nila. So ito mga sir, yung tester natin. Pag itong dalawang to nagdikit, tumutunog to. Tit! Yan. So nagkabit ako dito ng wire sa pink. Tapos, lalagawakan ko yan dito. Tapos dito rin sa may ECU, nagkabit rin ako doon sa color pink. Yan. Putol yung color pink. Okay? Wala, dapat tutunog to eh. So yung tatlong wire, which is the gray, yung light blue, saka yung green yellow, buo sila. Yung pink lang yung putol. So gagawa na lang ako ng bypass na wire. So hindi sira yung ISC nito mga sir. Hindi sira yung ISC. May putol lang na wire. So subukan natin pagka-bypass ko. So ito mga sir, gumawa na lang ako ng bypass na wire mula sa ECU papunta rito. Okay, hindi ko na binaklas yung harness kasi original na Yamaha at isang wire lang naman yung putol. Makikita nyo rito, pag inon ko yung makina, umiikot na yan. Katulad kanina kasi hindi umiikot eh. Ayan. So ibig sabihin, hindi sira yung ISC ni sir. May putol lang yung wire. Paandarin ko to mamaya tapos tingnan natin kung mawawala yung error 61. Yes sir! So ito mga sir, moment of truth. On natin yung gauge. Dapat mawala yung check. Ayan, wala na yung error 61. Tapos dapat okay na yung minor nito. Yun. Hello mga sir, so meron na naman tayong Aerox dito. So yan yung lumalabas sa ating diagnostic tool. Yan, 13, 15, 22. Mga sir, nahanap na natin yung problema. Nagbaklas ako ng upuan. Ito yung throttle body natin.
So, yung nagkakaroon ng error pag merong, or nagkakaroon ng issue pag meron tayong 13, 15, saka 22 na error is this sensor yung nandito sa baba. Tawag natin dyan is TPS or the throttle position sensor. So, anong problema ng motor ni sir? Yung kanya, ang huli niya kasing pinagawa mga sir, nagpalinis siya ng throttle body pero hindi sa shop ko. Ayoko manisi ha, pero baka doon nasira yung lock ng TPS na yan. Ito kasi may parang lock yan dito sa gitna. So pag pinasok mo tong sensor socket, dapat nagla-lock yan. Okay, yan, madiin na madiin na, no? Pero tinan nyo, natatanggal. So pag na-humps yung motor or medyo nag-vibrate lang ng konti, pag nag-loose yan, okay, medyo umangat ng konti like that. Okay, ito yung lalabas na error sa dashboard. Yan, check engine, di ba? 15, 22, 13. Okay, so yun yung issue ng motor ni sir. Loose connection lang yung TPS niya. So usually mga sir, para sa iba, kung okay yung sensor socket nyo rito, kung madiin naman siya, baka dito lang po sa harness yung problema nyo. Papatrace nyo lang dun sa mekaniko nyo, baka nginatngat ng daga or may putol due to vibration. Pero madalang nasisira yung TPS agad-agad, dahil na itong motor na to, bata pa, nasa 30,000 lang yung tinakbo. So, yun. Case resolved. Pakita ko sa inyo ano nangyari sa motor pag walang TPS. Okay? Pag meron 13, 15, 22. Paandarin natin. Kita nyo yung menor. Malikot. So, ang gagawin mo dyan, bobombahan mo, no? Pero, magda-dive pa rin siya. Yun ang problema kapag sira yung TPS. Yan. So, case resolved na to mga sir. Higpitan ko lang yung sensor socket na to. Yun.
Yes, sir.